'wag kang mag-expect na maging successful ka nang walang paghihirap. Remember this. True success comes from endurance and perseverance. Kung madali lang maging successful sa buhay, hindi sana'y successful na tayong lahat, 'di ba? 'wag mong iasa sa swerte ang buhay mo. Invent opportunity and embrace your failures. Maraming taong hihila sa'yo pababa, pero 'wag kang magpapahila sa kanila. 'wag kang makinig sa mga taong toxic. Oo, mapapagod ka sa iyong paglalakbay. Dadaaran mo ang mahihirap na sitwasyon. Darating ka sa punto na mawawalan ka na ng ganang gawin ang passion mo at mabibigo ka. Ang punto ko lang, the next time you fail at something, congratulate yourself. It is an achievement. You're one step closer to actual success. Marami kang matutunan sa kabiguan mo. Along the way, you learn a lot about yourself and you learn a lot about what makes you happy.